Hi mga kasari! Good morning! Um, paano nga po pala palaguin yung five K na starting sa negosyo?
Mami, S M, S M lang po.
So, madali lang po yun.
S M.
So, kailangan lang natin unahin yung mga or bilhin yung mga bagay na fast moving or talagang pangangailangan ng mga tao tulad ng kape, tubig, ano pa ba?
Yes po! Ay, ito pa ako!
Bigas, toyo suka, magic sarap, betchin. Yun yung mga pangangailangan ng isang may bahay kapag
Okay ka lang, Lola? Di ko alam eh.
usually kasi ngayon yung mga tao natuto na rin mag-grocery and yung binibili nila sa sari sa sari-sari store is yung mga nakalimutan na lang or yung hindi nabili, ganun. And wag po mag-stock ng sobrang dami. So, kailangan um, mamili lang tayo ng konti or naaayon kung gaano kalaki yung tindahan natin.
Oh! Eh! Eh, tenga ko kasi punta ko yung tenga ko.
And pangatlo po, so kailangan laging available yung mga product or yung mga items na fast moving.
Tapos yung close ko, it cellphone tapos open ko agad.
Kasi po, kahit isa lang, ganun, basta huwag mawawalan. Kasi napaka-importante po nun.
Ano ba yan? Natawa ka pa!
And yung pang-apat is, so kailangan lagi pong may tao yung tindahan.
Sige na nga!
So usually yung mga tindahan na walang tao parati is naiilang yung ibang tao bumili kasi nga tatanong pa sila ng tao po.
Ito na! <laughs> Oo.
Unlike kapag may nakatao na talaga na isa sa tindahan, so medyo na nagkakaroon na or na hindi na nahihiya yung mga tao na lumapit.
Hello! Mapipi po! <laughs>
Kasi usually mga tao talaga ang nagmamadali, gusto nila yung mabilisan, lalo-lalo na sa sigarilyo.
And then sa higaan namin, ah.
So, yan. And five, yung panglima po yung pinaka-importante sa lahat. So,
Ah, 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 ah!
kailangan po marunong tayong makipag-communicate sa iba't ibang uri at attitude ng customer.
Matumba pa ako. Okay ka lang, eh.
Dahil merong iba't ibang uri ng customer. Minsan galit, minsan walang pakialam, yung mga nagmamadali, yung ayaw naman masyadong mabilis.
Bra! Oh.
So, napakarami. So, kailangan natin pag-aralan din minsan yung mga tao na bumibili sa atin.
Itita mo ako?
Yun lang po. Thank you so much.
Mo-